Oh, may mga anak ba kayo dyan na kapag inuutusan nyo magsaing, laging sinasagot sa inyo, hindi po ako marunong mama? Nako, ang videong ito ay para sa inyong mga bagets. So, sa mga bagets dyan, mga anak, huwag na kayong magrason na hindi kayo marunong dahil may ginawa na talaga akong video mga undoy, mga inday para sa inyo. Para di na kayo makarason sa mama ninyo na hindi kayo marunong. Mga inday, mga undoy, basic lang ito pero ginawa ko talaga ang video na ito para sa inyo. Para hindi kayo mahirapan ba kung paano magsaing at wala na kayong irason sa mama ninyo, sa mga magulang ninyo na hindi kayo marunong magsaing. O, mga mama dyan, alam nyo na ang gagawin ha. Pakita nyo na itong video na to sa inyong mga anak. Step by step ito. Okay, demo ha. Sa mga hindi marunong magsaing dyan, mga maring. Meron pa bang hindi marunong magsaing dyan? Sa mga anak ninyo mga maring na may edad na, ano na, malalaki na pero hindi pa rin marunong magsaing. So, ganito lang magsaing mga madam. Mga inday, mga undoy, ganito lang magsaing. Una, kumuha kayo ng lalagyan ng bigas. So, ganito, pangtakal ng bigas. Pwede rin naman baso mga maring. Nasa inyo lang kung ano ang inyong gustong lalagyan ng bigas or pangtakal na bigas. So, ang gagamitin ko mga maring is itong kanyang sariling pantakal. So, ang pangalawang gagawin mga inday, mga undoy, kukuha lang tayo ng bigas sa ating mahiwagang lalagyan. Charan! <laughs> Charan! So, ganyan lang mga inday, mga undoy. Kuha tayo. Depende sa inyo ha mga inday, mga undoy, kung ilang piraso or ilang tangkal ang inyong kukunin na bigas. Sa akin mga undoy, mga inday is apat. So isa. Konti na ang ating mga bigas, undoy. Dalawa. So, kuha tayo ng pangatlo. Wait lang, ating anuhin mga inday, mga undoy. Pangatlo. Na tayo bugas. Pang-apat. Oh, hindi siya napuno kaya dagdagan natin. Dagdagan natin ng konti kasi hindi yun napuno kanina. Oh, may dagdag. Tapos, takpan ang lalagyan ng bigas para hindi pasukan ng ipis. After nyan, mga inday, mga undoy, na hindi marunong dyan, magpa-practice pa, Ating huhugasan mga inday, mga undoy ng how many beses. So kailangan mga inday, mga undoy, hugasan ng mabuti ang bigas. Dalawang beses mga inday, mga undoy, pwede na yan. Pagkatapos mga inday, mga undoy, nahugasan na natin ng maigi ang ating bigas. So reminder lang mga undoy, mga inday, ang bigas ay kailangan hugasan ng mabuti dahil kung saan-saan ito nakakarating mga inday, mga undoy. Naaapakan ito at kung saan-saan ito napupunta. Kaya kailangan talaga mga inday, mga undoy na hugasan ng mabuti ang ating mga bigas. So and then after nyan mga indoy, mga inday na hindi pa marunong dyan magluto, magsaing mga inday, ang gagawin natin is lagyan natin ito ng tubig ang ating nilagyan ng tangkalan mga inday. Oh. Ilang beses ay ilang ano yon, ilang bigas yon, ilang bigas na ganito. So apat yun na bigas na ganito mga inday. So ang lalagyan natin ng tubig, so ilalagay natin na tubig nito mga inday, mga undoy is apat din. Mm, isa, dalawa, tatlo, apat. So ayan na mga inday, mga undoy, nalagyan na natin yan ng tubig ha. Kung halimbawa naman mga inday, mga undoy, kung halimbawa ganito ang ginamit mo, kung dalawang baso ang nilagay mo na bigas, kailangan dalawang baso din na tubig. Kung tatlo, tatlo din. Yan, huwag ninyong kalimutan. And then pagkatapos ito mga inday, mga undoy, dahil tapos na tayo, atin ang tatakpan. So tatakpan na natin yan mga inday, mga undoy. Hmm. Tapos ilalagay na natin mga inday, mga undoy sa rice cooker. Oh, mga inday, mga undoy ha, wala na kayong rason para sabihin na hindi kayo marunong magsaing dahil gidemo ko na ni mga inday, mga indoy. Step by step na ni siya. Salamat.